Okay, boarding na, boarding. Daan na kami sa scanner. Dito naman sa ticket. Tuloy ha. Gano? Yan, kinakarga na yung mga gamit ng uh, ating uh, team Tanauan. Dito naman tayo, P S U. Dito nilalaro yung chess. Galing na tayo sa venue ng swimming, futsal, ah, sepak takraw. Halos magkakatabi kaya lang medyo malayo-layo din lakarin. Okay lang yan. Sanay naman tayo maglakad. At uh, ano pa ba yung ano? Nandun kasi mga weightlifting tsaka archery. Ayan, tayo chess. Dito naman tayo sa venue ng ano, futsal. Lumipat na tayo dito. Tapos mamaya swimming. Day two dito sa Palawan eh. Set na ulit tayo. Cover natin na cycling. Nandito tayo sa venue ng Taekwondo, Wushu, tsaka Poomsae. Okay, dito tayo sa ano, venue ng Taekwondo. Poomsae.
Okay, fourth venue natin. Pang-apat na, game, uh, na games. Ngayon, day two din sa Batang Pinoy sa Puerto Princesa, Palawan. Antayin natin yung laro ng futsal. And day three natin dito sa Batang Pinoy. Dito naman tayo sa badminton. Yeah. May laro yung ating players mamaya. Mga nine thirty. Then lipat ulit tayo sa ibang venue mamaya. Ah, dito naman tayo sa venue ng Taekwondo. Dito na tayo sa swimming. Day four. Ah, dito tayo sa venue ng uh, boxing at saka ng table tennis. Ayan. Day four ng Batang Pinoy dito sa Palawan. Okay, day five dito tayo sa swimming pool.
Of Iligan City, yung mahilig po.
Para sa swimming ng uh, Batang Pinoy twenty twenty-four.
Lane number one is Agor Maria Noel of North Cotabato Province. Lane two, Gonzalez Sophia Gray of
Nandito na kami ngayon sa port ng Puerto Princesa. Pauwi na kami ng uh, Manila. Ayan. Ang ating mga beddings. Baba na kami. Ay, so. Nandito na kami sa pier. Karga na namin yung gamit. Grabe. Pagod. Okay, thank you, thank you. Okay, dito na kami tanahon. Here we are again. <clears throat>